Hi guys, magandang araw po sa inyo. Muli po, welcome back sa ating YouTube channel. At humingi po ako ng paumanhin dahil sa ngayon lang po ulit ako nakagawa ng video. At medyo may inayos lang dito sa aming branch na kung mapapansin nyo, naka Honda uniform na po kami. Yung aking kasama si Arnel, medyo excited na. Naging Honda Motor Trade Honda 3S branch na po ang aming branch. So mamaya-maya konti, itutur ko rin po kayo para makita niyo yung loob ng branch namin. At bago po lahat, sa mga bago lang nakapanood itong aking video, magpapakilala po muna ako. Ako nga po pala si Brader Tonio. At ang aking kasama po ay si Sir Arnel. No, kami po ay gumagawa ng mga ganitong klaseng video na nagre-repair po kami ng motor at para may matutunan din po kayong bago. So sana itong video na to na gagawin namin, ang gagawin po natin kasi ngayon ay ang Click 125 na ewan ko dyan, parang napabayaan na ng panahon, sobrang ingay ng makina at makikita nyo mamaya kung ano ginawa ng may-ari dyan. Magugulat kayo, marami siyang binago pero hindi siya magandang tignan. So magre-repair tayo ng isa sa problema niya, yung parte sa ingay ng makina. So sana ay may matutunan kayo. Shout out nga pala sa mga walang sawa dyan na sumusubaybay sa ating channel. Sana po ay lagi kayong mag-ingat sa inyong mga pagmumotor, lalo dyan sa mga tropa natin sa Manila, no? Diyan sa may Pasay, sa Motor Trade Tramo Branch, kung saan dyan po ako nanggaling. So sa mga nagtatanong kung saan na nga po pala ako ngayon, so ilalagay ko po yung aking address dito at itsura ng aming branch. Taga Kabankalan, no, na taga Negros. Ari lang kami din sa tupad sa City Mall, the City Mall. No, ang bago din open Honda. No, ini service ka, serve kami para sa mga Honda units, no? Maski anong klase ka, kompleto man ta sa spare parts. So bisita lang kamo diri sa amon. Lapit lang kami diri sa City Mall sa tubangan lang sa Snow Light, ha? Sa dalom sang brigada. So ayun, magpapatuloy po tayo. So yun guys, ito nga po pala yung aming bagong service area. Ha? 3S, Honda 3S na po kami, 3S shop. Pero under pa rin po siya ng Motor Trade Nationwide Corporation. So ang model po natin ngayon sa araw na ito, yung gagawin po natin ay ang Click 125. So ayan o. Kung maririnig ninyo, medyo tunog kuliglig siya. Ayan o. May pagkabarko, may pagka-helicopter din yung tunog. So ganyan siya. At ito na nga yung ano eh. Oh. Pinalitan ng fuel hose. Pero hayaan muna natin yan. Balikan natin yan mamaya. Itutur ko po muna kayo dito sa bago naming branch. Now, ito yung dahilan kung bakit napakatagal ko na hindi nakagawa ng video. So, yun.
So yan yung bago namin branch. So ito na po yan. Puro Honda na po yung display namin dito ngayon. At yun. Di ba nakil ninyo? Meron kaming aircon. Ayan, dalawa yung aircon namin. So ito yung mga unit namin dito. So yun. Meron kaming pang tricycle model na Supremo. Meron kaming PDB at higit sa lahat, yung bago ngayon na Charan, Winner X na premium. So ayan ah. So yan, kung gusto nyong malaman guys, ang kanyang horsepower, dito po kayo pumunta sa maximum power po niya na 11.5 kilowatts, no? At 9,000 RPM. Ta-times nyo po yan sa 1,000.
Si Totong niya ay.
So yan. So times 1,000 yung ating maximum power ay 11.5 kilowatts. Ita-times nyo lang po yan sa 1,000. Tapos kukunin nyo po yung horsepower. I think 746 yung kanyang value. Tapos i-divide nyo po yung 11,500 sa 746. So lalabas po dyan approximately ang kanyang horsepower ay 15.4 horsepower po ito. Itong ating bagong Winner X. So meron din po kaming XR 150. Yan. CRF namin ay for departure, for arrival pa lang. Nag-order na kami. So ito yung mga stock po namin dito ha. Ayan, XRM. Kompleto po kami ng unit. So meron din tayong Click 160. So sa mga taga-Kabangkalan, gina-invite kita namon kamo din nga magkadto sa amon ah. Ang pili lang di motor ah. So exclusive Honda na tasubong atong motor trade nga sa una nga sa tupad sa City Mall, motor trade man gyapon pero exclusive Honda na lang. No. Makita niyo sa gawa Honda ang nakabutang. So ito nga pala yung aming yan, yung mga kasama rito. Yan. Yan. Magandang araw yung manager namin kumaway. Oh. Ayan. Sir Al, si Ma'am Jane, si Ma'am Mai, si Ma'am Judy, at si Ma'am Sheng. Ayan, may benta rin kaming jacket. At higit sa lahat ay kompleto na po kami sa spare parts. Sa mga boss, kung malapit lang kayo dito sa amin, dito lang sa Negros, bisita po kayo dito. At handa po kaming mag-serve sa inyo ng kahit na anong klase ng service.
Hindi kayo dito mahihirapan kasi komportable po kayo pagka nagpa-service at kumuha ng motor dito sa amin. So, tuloy po natin ang ating gagawin sa araw na ito. So yun, balik tayo dito sa gagawin natin kanina. Kung narinig niyo yung ingay kanina, so handa na kaming guluhin tong motor na to, malaman lang kung ano ang problema. So unahin namin, pinaka-basic, pinakamadaling target ay ang tensioner. So yun, kakalasin namin to. So disregard nyo na po muna ito kasi ito naman yung luma niya. Siguro hindi lang talaga nabila ng may-ari. Since nandito kami sa probinsya, medyo matagal talaga yung ordering ng pyesa rito. Pero dahil Honda na kami ngayon, kami na po ang order nito para sa kanila. No, ito talaga kailangan palitan na rin to. So nawala bali yung kanyang injector pipe, tapos yung hose, fuel hose niya, at saka yung so yun lang naman, ayusin lang namin yung maingay, titingnan namin dito. So kakalasin tong throttle body at bubuksan yung tensioner. So stand by guys. Subaybayan nyo to at matututo kayo kung paano mag-repair nito kung sakali na wala pa kayong mabili. No, re-repair lang muna natin. So babalikan namin kayo mamaya may konti. So ayan, clear na po ang ating target. Natanggal na. Medyo binitin lang namin na konti kasi iba na yung coupler nitong ano eh. Injector niya. Tinanggal yung injector pipe. So, nakatali lang yan. So ang target lang muna namin ngayon ay matanggal o malaman kung ano yung source ng ingay. Ito tatanggalin namin. So open dapat muna yung screw cap, yung cover niya rito sa taas. So, kailangan na ang malaking screwdriver dyan, tapos 10 mm na T-wrench para matanggal to. So unahin muna tong screw kasi pag inuna nyo po tong tornilyo, matigas na tanggalin, mahihirapan kayo. So kailangan habang nakalagay pa dyan yung tensioner mo, tanggalin nyo na agad yung gitna. So yan, natanggal na po yung taas niyan. Binabanatan na ng aking kasama. So hopefully ito lang yung problema. Ito na, para at least hindi na masyadong malakihan ng paggastos yung may-ari. Ayun. Ito nga oh, yung ginawa nila rito, hindi rin to safe kasi pressurize yung paglabas ng gasolina rito eh. So possible talaga na imbis na maging maayos yung takbo mo, makatipid ka sa gas, ay maglilik pa rin yung gasolina dyan. So sir, Ayun. Tanggal na ng kasama namin. Positive ito nga. So, dapat automatic yan sisipa rito. So, hindi na pala siya nasipa. Kaya umingay yung makina niya. So ngayon, wala pa tayong stock. I-repair natin to. At makikita nyo kung paano siya i-repair. So, dito tayo. Sa side ng aming thruster. So, meron yung lock dito. Ayan o, yung lock niya. Punasan muna natin. Yun yung lock niya. So, sungkitin nyo lang yan palabas para makuha nyo yung lock niyan at matanggal yung shafting ng tensioner palabas. No? So, yan. So, ayan. Naka-disassemble na po siya. Naiwan yung spring niya dyan sa loob. At ang nangyari pala, kaya ganon. Itong kaperaso sa dulo, sa may ulo nitong itong tension release natin. Ayan o. Yun yung naputol. So ang gagawin natin dyan, yung natira doon sa loob ay tutupi lang din natin. Tatanggalin namin itong spring, itutupi yung nando sa loob at ipapakita namin sa inyo kung paano ibalik. So ayan, nagawa na po natin ang paraan guys, no? Ang ginawa natin dyan ay since may naputol sa dulo, ay ayan o, tinupi na lang natin ulit siya para magkaroon siya ng guide, ng lock para daw sa ating tension release. So, ang gagawin po natin, uunahin natin at nga pala, no? Pagka naputulan na natin yon, so siyempre ibabalik natin yan. Papaliitin natin yung spring niya. So, ayan. Kasi ito, pag ito kasi binaklas nyo, kakalas to, no? Gagawin ninyo, ibabalik nyo rin siya ng bibilugin nyo rin siya ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ingatan nyo maigi, hawakan nyo, kagaya ng pag-ingat nyo sa relasyon nyong dalawa. No? At ito ay kumakalas. Para hindi kayo may mahirapan, dahan-dahanin nyo lang. Tapos, ibabalik mo rin siya, dapat yung kanyang lock doon sa labas, yung lock niya, kung paano yung lock niya rito sa liko sa dati, ganun pa rin dapat yung pagkakaayos ng balik ninyo. So, long nose lang din ang gagamitin.
Yan. Long nose lang din. Pero guys, ito ay tinuro ko para lang just in case magka-emergency kayo ay may magamit kayong first aid lang to, no, sa motor nyo. So since ito ay nagkaroon na siya ng putol, hindi na ganun ka lakas ang tension ng spring na ito. Kaya naman, dapat ay pagkatapos nyo itong ma-repair, huwag nyo na masyadong patagalin. Tama na siguro yung mga ilang linggo lang. Ayusin nyo rin agad. So ayan guys, ayusin na natin tong camera. So yun, nalagay na natin tong spring ng ano, no, tensioner. So ayan, naayos na rin. So mamaya-maya lang yung lock niya nihigpit din yan pag nilagay na natin yung shafting ng ating tensioner. So ilagay muna natin dyan. So ito yung shafting niya, no? So ang gagawin nyo lang, so since kanina ay nakalubog yan ng todo, so ilalagay nyo siya. Ingatan nyo na huwag magkulang. So, ilalagay nyo siya sa pinakadulong thread. Pinakadulong thread niyan. So ayan, natanggal na siya. So yun, ibalik nyo lang ng konti. Konti lang para sagad yung pagkakaano niya. Padulong-dulong thread, tapos itong mga kanal niya, may kanya-kanyang sizes naman yan, so hindi kayo magkakamali sa pagbalik ng lock ng tensioner nyo. So since ando naman, itututok mo lang din tong kanal nitong ano niya, tension release doon sa ginawa mong panibagong sasabitan niya, i-lock niya doon sa loob. So yun, okay na yun. So ito yung pinakamalaki, so dito na natin siya itututok din. So malalaman niyo yan kung tama yung ginawa ninyo kapag ka, so yun, tumama naman, sinilip niyo siya rito. Tapos yun, i-adjust lang naman yan ah. Yun. So sumisipa na siya, no. Ibig sabihin, okay yung ginawa natin. Kasi dapat naman, pagka yan ay sinagad mo ng pihit, pag ganon, clockwise, maglulubog tong shafting at maglalak yan dyan sa loob. Kasi yung ano niya, design. O yun. Okay na. So since okay na siya, sumisipa na siya ulit, pwede na ibalik yung lock. No? Ito. So balikan ko kayo kasi medyo mahirap ibalik yung bagay, pwede naman.
So ayan, okay na siya. At nakalock na rin yan. So para ma-check, i-release natin siya. Bunot. So yun, gumagana na siya. Hindi kagaya kanina. Tapos dapat hindi yan gumagalaw-galaw, no? Kasi magiging cause din yan ng ingay. Ayan, ganun lang ang pag-reset nitong tensioner. At ikakabit na namin, susubukan natin kung nawala <clears throat> yung ingay na narinig ninyo kanina, no? Just in case na mawala, so ito lang din talaga yung naging problema niya. At least, di ba, may natutunan kayo na bago. Kung sakaling may click kayo dyan na maingay, magagawa nyo pa ng remedyo at hindi kayo matatakot na itakbo yung motor ninyo dahil na-actionan agad yung problema niya. So kagaya ng sinabi ko, temporary solution lang po ito. Maganda din talaga na mabila ng bago na unit na tensioner ang nasira na. So ito ay temporary habang wala pang budget. Pagka may budget na, bili na agad ang bago. So kakabit natin to. So yun, after natin po na makabit na, kinabit na natin yung throttle body din. Ayun na siya. So, may tali pa. Ayun, after natin na makabit, subukan na natin ngayon kung naging successful po yung ginawa natin. So, ito lang. Start tayo. Alright. Okay. Successful nga siya. Tumahimik yung makina niya, no? So, wala na siyang ingay. So, yun. At sana ay may natutunan kayo sa araw nito sa ating ginawang video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawa pong naghihintay sa video natin kahit medyo napatagal ngayon. Promise, lagi na po ako magbibideo. Yun nga lang, dito tayo magpo-focus muna sa Honda brand since kami po ay Honda na. At bawal na kaming gumawa ng hindi Honda na unit. Kaya Honda na lang po lagi yung gagawin nating motor. So pagtiyagaan nyo na. At hayaan nyo, mas gagawin po nating mas specific o mas technical masyado. Lahat ng mga technical na basic na pwede nyong matutunan mula sa akin ay sisikapin po namin, sikapin ko po na maituro sa inyo para naman makatulong sa pagmintina ninyo ng inyong mga motorsiklo. So muli po, maraming maraming salamat po. Ito inyong Brother Tonio. Hanggang sa muli.